Lokal na pamahalaan ng Maynila nakikiisa sa ginaganap na peace rally ng uh, kapatiran ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Detalye ng balita mula kay Boy Gonzales, R H twenty-nine. Boy, good morning.
Good morning, uh, Kuya Angel. Personal na nagtungo sa lugar uh, sa Quirino Grandstand si Manila Mayor Isko Moreno Domagoso kasama si Vice Mayor Chi Atienza upang uh, magbigay ng uh, suporta sa mga kalahok sa pagtipon. Ayon sa alkalde, tiniyak ng uh, pamahalaang lungsod ang maayos na pag-deploy ng mga medical frontliners at ang uh, pagtayo ng mga tinalagang holding areas para sa kaligtasan at kaginhawaan ng mga dadalo. Tiniyak ng uh, L G U ng Manila na manatiling ligtas sa mga lalahok sa peace rally, lalo sa magtatagal pa ang aktibidad, ang, ang aktibidad hanggang bukas sa Quirino Grandstand. Tiwala rin ng alkalde na iiwan ng malinis ng mga miyembro ng I N C at iba pang uh, nakiisa. Ang Luneta Park, tulad ng mga nagdaang uh, pagtipon ng I N C kung saan walang umanong na naiwan na basura dahil sa kanilang disiplina sa paglilinis. Gayunman, ipinahayag ng alkalde na may uh, nakahanda pa ring mga tauhan mula sa Department of Public Service upang tumulong sa anumang kinakailangan paglilinis sa ikalawang araw ngayong uh, ng rally ng uh, I N C at inaasang uh, dadagsain ng mga participant ang uh, peace rally. Alas nuwebe ng umaga ay uh, magsisimula na magdagsaan at alas tres naman ng hapon ang pinakapangunahing bahagi ng uh, programa. Sa ngayon, umuulan uh, sa lungsod ng uh, Maynila pero hindi naman kalakasan, Kuyang Angel. Ito si Boy Gonzales para sa, sa D Z R H.
Ah.
Yes, uh, Kuya Angel.
Boy, ano yan? Uh, yung ulan, ambon lang o medyo may buhos?
May buhos pero hindi naman tumigil na sa mga sumandaling ito.
Ah, pwede na. Ah.
At uh, dahil marami tayo ma marami mga dumalo ay uh, nagtayo na lang ng tent dito sa sa kahabaan ng uh, Bonifacio Drive, sa Burgos Avenue, sa vicinity ng Luneta Park dahil yung iba ay galing pa sa iba't ibang mga lalawigan.
Mm-mm. Ah, may tent naman sila. Oo. Ano yung mga daang sarado, Boy?
Ito si
Kasi kanina papunta dito, sarado yung ibang mga daan eh.
O yung, uh, yung area ng uh, Finance Road sa May Kalaw, kung uh, galing ka naman ng norte, dito sa dadaan ka ng Mel Lopez uh, Boulevard, pagdating sa Anda Circle, sarado ang uh, sa daloy ng sasakyan.
Mm-mm. Ah, okay. Sige.
Ito si Boy Gonzales para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Boy.